Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Pogi guys. So, grabe guys, maaga pa lang guys. Tingnan nyo naman, ang dami ng tao ngayon dito sa Divisoria guys. Ayan oh. Grabe. Siguro, ah, lalo pa siguro to pagka ano na guys, yung malapit ng Pasko guys. Grabe, hindi kayo makadaan dito guys. Tingnan nyo, ang daming paninda guys oh. Sobrang dami kasi dito na pwede nyo mabili. At murang-mura pa guys. Basta marunong lang kayong tumawad, makamura talaga kayo. At syempre, kailangan magbaon kayo ng maraming pera para marami kayong mabibili rito sa Divisoria. Tingnan nyo. At syempre, konting ingat lang din guys dahil marami din dito guys ang mga loko-loko. Kaya pag nandito ka, ay kailangan alerto ka talaga guys. Oo, kasi hindi mo mamalayan na wala na pala yung mga gamit nyo. Kaya doble ingat talaga. Kasi syempre daming tao dito guys eh. Siksikan yan dito guys. Lalong-lalo na pagka malapit ng Pasko, oh my God. Naku, hindi ka basta-basta makadaan dito guys. Ayan oh, dito pala yun sa may papunta ng ano, dito sa Juan Luna. Ayan. So ayun, maaga pa lang ano, dami ng tao. Grabe. Ayan oh. Kasi yung dito sa kaliwa, pailaya na yan guys eh. Tapos dyan, Juan Luna. At yung diretso na yan ay papunta ng one six eight yan guys.